Dahil dito sa D I Y Wise Cleaner mga mare, nagkaroon ako ng mumunting negosyo. Sobrang natuwa lang talaga ako doon sa mga unang na-order ko, kaya eto, nag-order uli ako ng iba naman. Nung mga nakaraan kasi mga mare, nag-order ako ng mga dishwashing liquid, ngayon ay mga fabric conditioner at liquid detergent naman. Dito nga din pala sa shop na pinagbilhan ko, may kasama na yung mga stickers at mga empty bottles. For only three hundred fifty-five pesos, makakapagsimula ka na ng negosyo.
Syo.
Sobrang galing lang talaga mga mare, bukod nga sa dishwashing, meron din silang fabric conditioner at itong liquid detergent. At dito lang din pala mabibili yan mga mare from Wise Cleaner.
Kung hanggang ngayon, feeling nyo hindi nyo magagawa itong mga D I Y na ginagawa ko, nagkakamali kayo mga mare kasi nga mag-a-add lang tayo dito ng water. Bale, itong fabric conditioner na ito mga mare ay makakagawa na tayo ng ten liters. At ito nga, tuturuan ko kayo kung paano natin gagawin. At para magamit na natin and pwede na natin siyang ibenta. Kukuha lang tayo dito ng nine liters of water. And then, bago nga din pala natin ilagay itong pang-mixture natin, i-shake lang natin ng mahigi. Pang daily needs lang natin ito mga mare, sobrang makakatipid talaga tayo. Or kung di naman, pwede na natin siyang pang-business o panimulan ng negosyo. Kaya ako naman sinishare sa inyo ito, lalo na yung mga katulad kong full-time mom dyan na hindi lumalabas, nag-aalaga ng mga bata, na gustong tumulong sa mga expenses sa bahay or gustong kumita kahit nasa bahay lang. Ito na yon. So, ito na nga mga mare, wala na tayong ibang gagawin kundi ihalo na lang natin tong premium fabric conditioner nila. At ito nga, makakagawa na tayo ng ten liters. Paghahaluin ko na siya. At para naman masimot pa natin tong laman nito, maglalagay tayo ng konting tubig na galing pa rin dito. Takpan ko muna para mahalo ko na siyang maayos. Maghahalo tayo ng three minutes hanggang ma-dissolve lahat ng nilagay nating mixture. Ganyan lang talaga siya kadali mga mare. Pinagkaiba nga din pala dito kung doon sa mga dishwashing liquid ay re-rest lang natin siya ng one hour, pwede na natin siya gamitin. Dito mga mare, hindi ganon kasi i-rest natin to ng three days bago natin siya gamitin. After natin siya haluin ng three minutes, pwede na natin siyang i-rest ng three days bago natin siya gamitin or bago natin siya ibenta. So next naman na gagawin natin mga mare, itong liquid detergent at makakagawa na tayo dito ng fifteen liters. Same procedure lang din talaga mga mare doon sa fabric conditioner na ginawa natin kanina. Bali, mag-shake lang tayo at ihalo itong kit ng twelve liters na tubig. Ito yung good news dito, magre-rest lang tayo ng one hour, pwede na natin siya gamitin. Unlike dun sa fabric conditioner kanina, magre-rest pa tayo ng three days bago natin siya gamitin. So ito nga, simulan na natin ang paggawa ng liquid detergent ng Wise Cleaner. Mag-a-add lang tayo dito ng twelve liters of water since ito nga mixture natin ay three liters na para makagawa tayo ng a total of fifteen liters. Tara! Mabuti na lang talaga mga mare at na-discover ko talaga tong Wise Cleaner na to kasi napakadali lang niya. Mag-a-add lang tayo ng water. Ganun lang siya kadali. I-shake muna natin siya ng ganyan bago natin siya ihalo sa tubig. Ihahalo na natin siya sa ating twelve liters of water.
Habang nilalagay nga dito mixture mga mare, pwede na natin siyang haluin kaso ako wala kasi akong kasama. Tapos ayan, maglalagay lang din ako dito ng tubig para nga masimot lahat ng laman.
Same lang din, maghahalo tayo dito ng three minutes. Tapos, i-rest lang natin siya ng one hour. Pwede na natin siya gamitin. Hindi kayo mag-D I Y katulad ko. Must have to. From Wise Cleaner.
So ayan, kapag ganyan na nga din yung consistency niya, pwede na natin siyang gamitin and pwede na natin isalin sa mga bote.
Kung katulad ko nga din kayong wise at madiskarting nanay, pwedeng lumago itong negosyo nyo. Lalo na mga mare, napakalawak na din talaga ng social media. May orange app, may black app. Kahit saan pwede nyong ibenta or pwede nyo din siyang ilako.
Up. Ko.
Pero kung sa puhunan lang din mga mare, napakababa lang din talaga. Pero yung kita, paldong-paldo talaga.
Da.
Bukod na nga din dito sa pinapakita ko sa inyo kung paano ba ginagawa, excited na rin akong i-share sa inyo kung sulit ba din talaga yung mga pagbebentahan natin.
Ko.
Pero ako, dahil nga nasubukan ko na, napakasulit talaga.
Ting.
Makalipas nga din pala ang three days mga mare, ayan, pwede na natin gamitin itong fabric conditioner at pwede na natin siyang isalin sa mga empty bottles. Pero bago nga din palang lahat, imimix muna natin yan bago tayo magsalin. Bale, dito nga din pala sa mga empty bottles na gagamitin ko, dalawang klase yan, mga one liter at mga five hundred milliliters.
Bali.
Bale, dito nga mga mare, since three hundred fifty-five pesos yung puhunan niya, pwede natin siyang taasan kasi nga ten liters lang yung magagawa natin. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, kung katulad ko kayong wise at madiskarting nanay, kayo na ang bahala. Habang sinasalin ko nga yan mga mare, sobrang bango niya talaga, amoy branded.
La.
Alam niyo naman mga mare, ever since lahat ng mga sinishare ko sa inyo, hindi talaga ako napapahiya.
Hindi.
Hindi lang din siya about dito, sinishare ko to para makatipid, kung pang personal use lang at pwede din natin siyang pang negosyo. Kung may mga ibang katanungan kayo or concerns, i-message nyo lang ako, basta't wag lang about sa puhunan na.
Kung
Charis. Anyway mga mare, yung link nito kung saan mabibili, ilalagay ko na lang sa comment section or click nyo na lang tong yellow basket. Bye!